Santa Susana de Galilea, Camarero, Reverend Father Aldrin Adolfo and Family, Barangay Bagumbayan. Isa siya sa nabanggit sa Ebanghelyo ni San Lucas na babaeng naglingkod kay Jesus. Isa siyang mayaman na tagapaglingkod at tagasunod kay Jesus. Siya ay nagkaroon ng malubhang karamdaman na pinagaling ni Jesus. Dahil sa kaganapang ito ay pina, ipinamahagi at ipinagbili niya ang kanyang ari-arian at kayamanan upang gamitin sa pangangailangan ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Santa Maria la Madre de Juan Marcos, Santa Maria kang Jerusalem. Camarero, Missus Consolacion and Ariel Estrella, Barangay Purbacha. Santa Maria, Ina ni Juan Marcos. Si Santa Maria Chipre ay ang pinaniniwalaang ina ni San Marcos Evangelista. Siya ay isang mayamang babae na naninirahan sa Jerusalem at nasa hanay ng kababaihang naglingkod at sumunod kay Jesus. Ayon sa tradisyon, sa kanyang bahay ginanap ang huling hapunan at ang pagkakatatag ng banal na Eukaristiya. Santa Potina la Mujer de Samaritana, Camarero, Mister and Missus Lorde Pacamara, Barangay Bagumbayan. Ang babaeng Samaritana mula sa Ebanghelyo ni San Juan, kung alam, kung alam lamang ninyo kung anong ipinagkaloob ng Diyos at kung sino itong humihing, humihingi sa inyo, ay marahil ay kayo ang manghihingi sa Kanya at kayo naman ay pagbibigyan niya ng tubig na nagbibigay ng buhay. Nang makatagpo ng Samaritana si Jesus, hindi niya pa lubusang nakikilala kung sino ito. Ang kanyang pakikipag-usap kay Jesus ay naging daan upang unti-unti niyang mabatasan kung sino si Jesus.
Santa Marta de Betania, Camarero, Missus Rechilda Avila and Family, Barangay Station Churchside. Sa Martirologio Romano o talaan ng mga santo ng Simbahang Katolika ay mababasa ang Memoria de Santa Marta, que recibió en su casa de Betania, cerca de Jerusalén, a Jesús el Señor, y muerto su hermano Lázaro, proclamó: Tú eres el Cristo, el Hijo de Dios vivo, que has venido al mundo. Ayon kay Apostol Juan, mahal ni Jesucristo ang magkakapatid na Marta, Maria at Lazaro. Madalas pumunta ang Panginoon sa kanilang tahanan habang naglalakbay at nangangaral. Minsang nagtungo si Jesucristo sa kanilang tahanan, ay pinili ni Santa Marta mag-abala kaysa sa makinig. Kaugnay nito, sinabihan siyang, Marta, Marta, naliligali ka at abalang-abala sa maraming bagay. At hinikayat ni Jesus na kanyang tularan ang kapatid na makinig sa kanya. Nang muling binuhay ng Panginoon si Lazaro, siya ay isa sa mga pangunahing saksi sa naturang himala.